Patuloy sa ating mga balita, pamumunuan ni Speaker Mohammad Yacob ng tapat, patas at may paggalang sa batas ang Bangsamoro Transition Authority Parliament. Nangako rin ito na isusulong ang pagkakaisa, kapayapaan at development sa rehiyon. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Matapos ninomina at nakakuha ng forty-eight yes votes, twenty-one no votes at one abstention, inihalal bilang bagong speaker ng Bangsamoro Transition Authority Parliament si B A R M Senior Minister Mohammad Yacob sa pagbabalik sesyon ng mga miyembro ng B T A araw ng Martes, October twenty-one.
Uh, well, uh, first, uh, I would like to uh, congratulate the Bangsamoro people for uh, uh, this very historical moment na the member of the parliament conscientiously uh, uh, put it me as new speaker. Uh, hindi po majority at wala pong uh, minority uh, as speaker, speaker of for all, uh, well, regardless of uh, ano sila. Basta member of the parliament, we are together to push this uh, legislation uh, process relevant to the concern and issues of the Bangsamoro people.
Si Yacob ang isa sa mga senior leader ng Moro Islamic Liberation Front, ang nag-iisang nominado para sa naturang posisyon sa plenary session ng Parliament na dinaluhan ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Ang pagkahalal nito ay bahagi ng reorganisasyon ng liderato ng Parliament kasunod ng pagpanaw ni Speaker Balindong, isa sa mga pioneering leaders ng Bangsamoro Transition Government. Ayon kay Interim Chief Minister Macacua, ang posisyon ng Speaker ay isang sacred trust, isang tungkuling nagsisilbing daluyan ng kolektibong kalooban ng Parliament na pinangungunahan ng katarungan, kababaang loob at karunungan. Sa kanyang unang talumpati bilang Speaker, nangako si Speaker Yacob na pagtitibayin ang transparency, itataguyod ang principled governance at sisiguraduhin mananatiling tapat ang Parliament sa mandato nitong maglingkod sa Bangsamoro people.
Uh, my message first to the Bangsamoro people, a speaker, new speaker, uh, my, my uh, commitment to uh, address and search A relevant agenda to promote unity, peace, development in the Bangsamoro region under the administration of our beloved Chief Minister, Abdulraof Macacua.
Mula nang italaga bilang mambabatas noong twenty nineteen, aktibo si Yacob sa pagsusulong ng mga patakarang para sa halal industry, agricultural development at food security. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.